Sinaming sorry, gano'n. Kaya si Tito Donald.
Sabi ko, sabi ko sa ibang ano, sa mga boys, ano, uh, artista yan, artista. Kasi Marian, gano'n. Si Raymond dahil sabi niya, bibisita daw siya sa amin within this week.
Sina Nina, Sarah at Rocco ang umako ng cleaning duty. While sina Steven, Enzo and Diva naman ang kumuha ng grocery and cooking job. It seems that everything was going on smoothly dahil naging busy naman ang tatlong natokang maglinis. Kaso, pagbalik ni Steven, tumambad sa kanila ang maruming kusina.
Hindi rin, hindi.
Pero pagdating namin, tambak yung hugasan sa, ano, sa kitchen.
When dumating kami sa, sa condo, parang like, like it wasn't even, like we were doing our task but they weren't doing anything.
Hindi yata nakapagpigil si Steven. Dumiretso ito sa girls' bedroom para kumprontahin sina Sarah.
Pagdating niya, haggard na haggard. Parang ginagawa ko, gano'n. Ang daming ano, ang daming hugasan. Sabi ko, ha? Ang hugasan? Anong hugasan? Tapos yung pala, kami, sabi, ang sinasabi niya, kaming natira sa bahay, pati sa kitchen, pero hindi po na, hindi po yun naging malinaw sa amin.
Parang dinededma ni Nina ang galit ni Steven.
Sobrang nainis po ako sa kanya.
Meanwhile, si Sarah, sinalo na lang ang trabaho para wag nang lumaki pa ang issue.
Nung sinabi niya po sa amin, tumulong na po kami agad sa kitchen.
Naging bisibisihan ng lahat sa inaasahan nilang isa na namang matinding test. Ang hindi nila alam, ang sinasabing expert na bibisita sa kanila ay walang iba kundi ang parents nila.
<laughs>
Ano ang mangyayari sa sorpresa nilang pagtatagpo? Abangan later sa pagbabalik ng Pasok sa Tok.
Kathy, ano mas maganda? Ito o ito? Ito, Mommy.
Baby.
Ito o ito?
Baby.
Oh. Ganda, no? Vaseline na kasi ang gamit namin eh.
Oh.
Vaseline? Really? Yes.
Oh.
Vaseline Natural two in one.
<laughs>
May natural ingredients. Ginagawang
New soft and beautiful ang hair. Really? Ang ganda. In a major way.
Vaseline Natural for the softest hair from Vaseline ever.
Saluhan natin ngayon, special Wednesday afternoon. At eto